Magandang umaga muli, ang inyong lingkod, si Chef Roy. Ngayon po ay mag-alas 7 na po ng umaga. Ito po, ang ganda ng sikat ng araw. Hindi kagaya po kahapon na pagkagising ko 6:30 kahapon, maulan-ulan-ulan. Ngayon po ay June 23, araw po ng Linggo. Kape po agad paggising ng umaga. Kagigising lang po ng inyong lingkod. Ito po, hindi kontento na walang Kopiko Black. Gaya po ng nabanggit ko noon, sabi nila na masama daw kung madalas eh, hindi ko po kumpleto kasi noon pong pagkatapos naman ng birthday ko noong May 3, eh, sinubukan ko pong alisin na yon yung kape. Naalis ko na po yung soft drinks eh. Dati, sa tanghali, soft drinks, saka juice. Pareho ko pong inalis yon, soft drinks, saka juice. Eh, ngayon po, ito hindi ko maalis. Nung pagkatapos ng birthday ko, sinubukan ko pong gatas tuwing umaga. Bear Brand, ano man yun, Anlene, basta po gatas. Eh, parang mabigat po sa katawan eh. Mabigat ang galawan. Kaya, ito po, bumalik ako sa Kopiko Black. Wala naman akong naramdaman na masama ba, masakit sa, wala naman akong naramdaman. Basta po ano, yung tiwala lang sa Diyos at saka sarili po. Ingat din, ingat. Kumbaga, hindi naman po pwede yung sasabihin mo na hindi ka pababayaan ng Diyos, abusado ka naman. Sabi nga ni Jesus, eh, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos. Pag alam mo naman na masama at mapanganib, huwag mong gawin. With tiwala sa Diyos at lagi kang tumatawag. Yun po. Shout out nga pala kay Kuyang. Ano pangalan ni Kuyang? Yung kapatid ng boss ko di sa Dels. Mambo Robles. At saka si DJ Kane, DJ namin sa Dels. Saka si electrician namin, si Louie Arsiga. Shout out nga at shout out sa kanila. At si JM Francisco, palaging nanonood ng video kong ito. Saka si Kamar, si Mamerto Sebastian, ng diyan po sa Sabitan. Dito sa Angeles po naman, Asinier family, Espinesi family, sa side ng mother ng mga anak ko, tulog pa ngayon yung iba. Sa Cebu po naman, mga pinsan ko po, Toquero family, Toquero clan, Zambrano family, mga malapit sa pamilya ko, Templado family, Tumakmol, Taliedo, Amorado, Roylan family. Shout out sa lahat ng nanonood ng video kong ito. Lahat po kayo, ingatan ng Diyos, lahat ng nanonood ng video ito.
Sabi po nila, marami pong nagtanong sa akin, paiba-iba. Pero iisa na sagot ko. Ang tanong ganito na, buti po Chef Roy, mahilig kang mag-post ng video at kagandahan noon ng mga pinapost mo, salita ng Diyos. Kumikita ka ba noon? Siguro. Ay, hindi siguro. Kasi nga, di ba, pag nag-video ka, siguro marami kang viewers, yung tinatapos ng mga viewers, yung tinatapos panoorin yung video mo. Pag hindi tatapusin, ayun, not counted, hindi bilang. Hindi siguro, pero maganda na po yun ang mayroon mang 50 o 100 na tinatapos. Kasi po, pagkasalita ng Diyos ang i-content mo kasi, ipopost mo, may kalagitnaan man eh, ililipat nila, hindi nila tatapusin pagka Bible. Alam ko na yon, alam na rin natin yon. Yung mga sexy, kuha mo sa beach ng video, tatapusin, paulit-ulit pa nga. At sabi ko, tungkol naman sa pagpo-post ng video, mayroong pinagtawanan nila. Sabi, hindi naman kagwapuhan eh, hindi naman kagandahan ng mga sila oh, tingnan mo sila oh. Chef Roy, ganun, pati ganun. Mahilig mag-post ng picture sa video, hindi naman sila gwapo, hindi naman sila maganda. Sabi ko, pinaliwanag ko po, eh, napaliwanag ko na po ito noon. Eh, ngayon po may nagsabi uli kasi, sabi ko, ganito yun ah, eh, ihuhuli ko na yung sarili ko, bakit ako lagi nagpo-post. Ikwento ko muna yung lagi nagpo-post ng video. Or hindi mahilig mag-post ng video. Ganito po yon. Noong po mga nakaraang mga pinasukan ko sa work, saan ba yun? Nakalimutan ko kung sa Maynila ba yun? O, sa ganun, mayroon akong babaeng nakasama na edad 22 pa lang. May boyfriend siya. Close na close sila ng boyfriend niya. Mahilig silang mag-post ng close na close talaga. May nakayakap, may nakaakbay. Pasyal naman sa beach, sa kung saan man sila mamasyal. Kumakain sa labas. At hanggang sa bahay nila. Ay, mainit ang panahon, walang pang-itaas yung boyfriend niya, nakasandal siya. Ngayon, minsan tinanong ko siya ng parang nakangiti ako, parang hindi siya ma-open. Walang ibang makialam sa'yo, kundi pamilya mo, yung kamag-anak mo, kapatid mo, magulang mo. Pero ako, magtatanong lang, ano, yung bang boyfriend mo, sure na kayo na kayo ang magkakatuluyan? Sabi niya, sure na siguro kasi mahal niya ako. Mahal ko rin siya.
Ah, ganon, sabi. Pero kung ako sa'yo, ganon pa lang, ganon naman ang sagot mo. Advice ko lang ha, huwag mo samain. Bigyan mo ng limit ang pakipag-close mo sa kanya. Bata ka pa kasi. Bata pa rin siya. Parang, pareho kayong bata. Bigyan mo ng limit, baka hindi kayo magkatuluyan kasi. Kasi yung 99% sinasabi mo kanina na magkatuluyan kayo, paano kung 1% ang number na lalabas? Hindi, malaking epekto yung 1% na yan. Ngayon po, nagkataon na nag-break sila ng boyfriend niya. Hindi ko sabihin ang dahilan kung hindi ko din inaalam. Basta wala na sila. Break na sila. Ang nangyari po, ayaw na niyang mag-post ng picture o video. Nasabi ko na nga ba eh. Pag nag-picture picture kami mga kasamahan sa work or nag-outing man kami, katuwaan, ayaw niyang mahagip, umasama sa picture, umasama sa video. Pag naisama siya sa picture o sa video, nagagalit, nakiusap na huwag i-post dahil kasama siya. Ang nais niya, pag nasa outing kami or katuwaan, siya ang taga-picture, siya ang taga-video, pero ayaw niya na makasama siya sa video. May mga chismoso naman na nakausap ko, sabi, siyempre kaya ayaw niyang makasama sa video na maipost kasi nga, wala kasi siyang ipagmalaki sa boyfriend niya eh. Baka, kasi yung boyfriend niya, binablock na niya. Tapos baka makita yung post niya ng mga kaibigan ng boyfriend niya, mga kamag-anak ng boyfriend niya, ay yung ex niya, tapos baka makita ng mga kamag-anak or kaibigan ng ex niya, tapos ipapakita naman, ito yung ex mo, nagpost ng video. Yun ang inaalala niya eh. Kasi sasabihin ng boyfriend niya, wala yan, naano ko na yan. Parang, wala na siya pagmalaki sa sarili niya. Yun ang <laughs> sabi ng mga chismosa. Hindi maiwasan po yung chismosa niya. Kaya ingat sa galawan dahil yung chismosa nandyan lang yun. Chismosa at saka chismoso. Nandyan yun kahit saan tayo punta, kaya ingat, ingat po sa galawan. Para minsan kasi nagagalit, di ba? Bakit chinichismis? Ingat-ingat po sa galawan para walang sila maichismis sa atin. So, isa po yung dahilan kung bakit ayaw ng post ng video. Yung iba naman, ayoko dahil pangit pa ako, wala pa akong nabiling pampaganda. Ay, may tagyawat ako eh. Ayun, ayoko mag-post din, makita ng mga kamag-anak ko. Lahat po ng kamag-anak natin o pinsan or kaibigan, kapatid, alam naman na itong mukha natin eh. Yun, alam naman. O yung iba naman, may utang sila siguro. O may iba may nagabyado, may iba naman eh, may kasamaan ng loob. So, dahilan pa rin yun. So, marami pong dahilan talaga ayaw mag-post ng video. Yung iba naman, wala talagang hilig. Ano yun, yung ayoko, pangit ako eh. Kung maganda siya, di sana mayabang yun. Ipopost yung video niya. O kung gwapo siya. Marami pong dahilan. So, Hindi talaga siya komportable sa buhay niya. Hindi siya nawala ng tiwala, dati na malakas ng tiwala dahil wala na siyang pagmamalaki. Kaya yun po ang dahilan, basta marami pong dahilan. Tungkol po naman sa lagi nagpo-post na hindi naman gwapo, hindi naman maganda, yung gagaya po sa sinasabi ko na makita ng mga pinsan niya or magulang niya o kapatid niya na nasa malayo, mag-comment naman yun eh, magkukumustahan sila. At wala talaga siyang pinangingilagan. Malinis ang kanyang iniisip. Wala siyang naargabyado, wala siyang inuutangan, wala, yung inosente siya sa galawang nakakahiya. Ganon. Yun po in short po. Kaya lagi siya nagpo-post. Yun po ang sagot po noon. Kaya babayaan mo natin lagi nagpo-post. Tungkol naman sa akin po, nagpo-post ako dahil yung stay po ko sa work. Mga kapatid ko, mga anak ko, kamag-anak ko, pinsan nasa Cebu, or marami akong kapatid. May mga pamangkin ako sa ibang bansa, may kapatid din. So nakikita nila. Okay? Nakita yung mukha ko, ito. Lumaki tiyan. Lagi na nakikita. Hindi ko ano, basta yun ang itsura ko, ito. Yan. Ito, tumanda na ang mukha. Yun. So, pinagkalooban ako ng Diyos ng kaunawaan sa Bible, sa salita niya. Okay? Pinost ko, yun lang kasi mahilig mag-post mo ano-ano. Basa ng Bible at pinaliwanag sa kanila, nasa kanila na yon. Kung basta wala, basta sabi nga ni Pablo, nasabi ko sa inyo ang pinapasabi sa akin ng Diyos at wala na akong pananagutan sa inyo. Ayan. Kasi sabi sa Bible po, kung pinagkalooban ka ng Diyos ng kaunawaan sa salita niya, isang kamangmangan kung hindi mo ilahad o ilihim mo. Yun po, isang kamangmangan. Kaya, naalala ko po si Pastor Tom Limas noon. Nakakwentuhan ko. Ay, shout out nga pala kay Pastor Tom Limas ng Spring of Life, San Miguel, Bulacan. Dati po nung hindi pa siya nag-abroad, hindi pa siya pastor noon. Nagiinom din siya, nagsasabong din. Nag-abroad siya dun sa Saudi, doon siya kinatagpo ng Diyos, doon siya biniyayaan ng Diyos ng kaunawaan. Ay, pastor na siya ngayon eh. Naunawaan niya na ganun pala para maligtas. Number one, susi ng kaligtasan, huwag kang mag-argabyado ng kapwa, gumawa ka ng mabuti, mahabagin ka. Kahit konti, may maibigay ka sa kapwa mo, kahit konti. Eh, kung talagang wala kang pera, eh, mangutang ka ba para ibigay mo? Eh, basta taos puso, tumulong ka.
Hindi, useless yon kung hindi mo kilala si Jesus. Ang mahalaga, nakagawa ka na ng mabuti, ang mahalaga, susi ng kaligtasan yung paggawa ng mabuti. Ang mahalaga, yung sabi niya, narinig ko na, alam mo to na sinabi ni Jesus, ako ang daan at katotohanan at buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Yun naman pala eh. Hindi santo, hindi pagluwas sa rebulto. Yun, kay Jesus. Yun po ang kaligtasan yung naunawaan yon. Sabi niya, naunawaan niya, sabi niya, sarili niya, Lord, yung mga kapatid ko sa Bisaya, sa Pilipinas, sa Saudi siya noon eh. Sigurado impyerno yun, kahit na, kasi nga, hindi niya alam kung paano mananampalataya, hindi niya alam ang daan. Yun. Una po niyang, pagdating po niya, pag-uwi sa Pilipinas, sabi niya, sabi ni Pastor Tom, una niyang pinaliwanagan ang kanyang mga kamag-anak. Number one, mga kapatid niya. Yun po ang una niyang tinarget na. Tapos sige, pastor siya ngayon po, hanggang ngayon po siya po ang nandun po siya, yung church po nila, church nila sa San Miguel, Bulacan. Hindi ko anong barangay yun, basta San Miguel, Bulacan. Hindi po ako napunta doon. Yun, doon siya sa Spring of Life, San Miguel, Bulacan. Kaya po, kumusta, Pastor Tom? Patuloy na ingatan ka ng Diyos. Yun. Yun po. Kaya, yun po ang dahilan. Kaya, palagi pong nagpo-post ng video. Pinagkalooban ako ng Diyos ng kaunawaan. Kasi po, hindi naman lahat ng tao, ang biyaya kasi ng Diyos, iba-iba po. Okay? Mayroong pinagkalooban ka ng biyaya na material para tumulong ka. Okay? Huwag po natin ipagmamalaki na nakatulong din sa kapwa, ha? Kasi nga, yung uwak, kayang gamitin ng Diyos para mapakain si Elias. Inutusan ng Diyos ng uwak na magdala ka ng pagkain doon kay Elias umaga at hapon. Kasi nga, si Elias kasi pinatago ng Diyos doon sa batis ng Karit sa may silangan dahil hinahanap siya ni Haring Ahab para patayin. Kasi sabi si ni Elias eh, hindi magkakaroon ng ulan sa darating na araw hanggat kahit hamog. Yung palang hamog, sa Diyos din pala yon galing. Hanggat hindi niya ipanalangin, hindi na magkaroon ng ulan kahit hamog. Hanggat hindi niya ipapanalangin. So galit sa kanya yung Haring Ahab. Papatayin siya, hinahunting siya. Kaya sabi ng Diyos, magtago ka doon sa batis ng Karit. Eh, uutusan ko yung uwak para magdala siya ng pagkain. At yung tubig doon sa batis, maiinom mo. Yun mo? Uwak nga, uutusan ng Diyos. Yung tayo pa yung tao na hindi mautusan. Pero kaya pag nautusan ka ng Diyos na tumulong ka sa kapwa, Kasi yung mga nahirapan na yan, walang pagkain, walang kung ano-ano man, mapalayas na, walang pambayad sa inuupahan nila, walang pambayad ng kuryente. Nananalangin din yun eh. Nananalangin yun, siyempre. Kaya yung mga sobra-sobra pera, hipuin ang Diyos ang humipo sa kanilang puso at isip na tutulong. Pero hindi ibig sabihin na nakatulong ka, ligtas ka na. Hindi po yun ang ibig sabihin. Eh, ulitin ko po ha, yung uwak nga, kayang utusan ng Diyos, ikaw pa kayong tao na may kamay, may paa, may isip, may mata, kayang magtrabaho, kayang magnegosyo. Okay? Oh. Si Elias nga, pagkagising ni Elias, eh, sabi ng anghel, "Gising ka, Elias." Tutulog siya sa sobrang pagod. Pagising niya, umuusok yung tinapay doon sa malapad na batong buhay. Tapos yung kanyang sisidlan, may tubig na inumin. Batong buhay, umuusok, parang nagkaroon ng, naging instant oven. Batong buhay ha, walang utak yon. Kayang gamitin ng Diyos para may tinapay na nakasalang. Na wala namang nagsalang. Mag-isa lang siya natutulog <laughs> doon sa kapatagan. Yan po ang ibig ko sabihin. Muli pang inyong lingkod, si Chef Roy, lahat ng nanonood ng video ito, patuloy na ingatan ng Diyos.